So ngayon mga idol, mga kabatman, ito ay pinakabisang gamot sa sakit sa ngipin. Ito po ay naglilinis ng ating mga ngipin. Yung mga bakterya mga idol ba, yun ang lilinisin niya, papatay niya yung mga bakterya. At napakaganda ito pag nasubukan nyo, ma, ano, masubukan nyo talaga na ang ganda pala talaga sa ano, bunganga, na parang nililinis niya, pinapatay niya yung mga kagaw ba, kung baga. So mga idol, so bago tayo mag-umpisa ay tapusin ang tutorial, eh, huwag niyong kalimutan paki-share at paki-follow kasi konti na lang yung madagdag sa ating followers, magti ten K na tayo. So yun mga idol, paki-share. Tapos kung hindi niyo to mga idol mapanood sa reels ng full video kasi one minute lang dun, pindutin nyo lang yung ano aking profile para mapanood niyo yung full video sa baba. Ang ang title nito ay halamang gamot sa sakit sa ngipin. So ayan mga idol. So yan, kuha lang tayo nito mga idol ng tatlong talbos. So ayan, pagkakuha na natin mga idol ng tatlong talbos nito, ay atin na po siyang huhugasan. So ito po ay kalabasa. Kalabasa po ito. Yan yung uh, so kukuha lang tayo ng tatlong talbos niya. So kung baga udlot. So iwan ko lang sa Tagalog mga idol kung tama ako anong Tagalog nito. So yun mga idol. Dahil nakakuha na tayo ng tatlong talbos mga ka-Batman, mga ka-idol, ay ilalagay na natin siya sa heater. So dito na ako magpapakulo kasi walang iba, wala, mahirap mag ano, mag ano ng kayo ng apoy. So dito na lang. So ilalagay na natin siya. Tapos i-on na natin. Dahil sa kumulo na siya mga idol, ilalagay na natin dito. So ayan. Isang baso lang mga idol, yung tatlong piraso ng dulo ng kalabasa or talbos or tumoy ba or ano ba yung terms na yan, marami kasi. So ayan, nag-iba ng kulay, tatlo tapos isang baso. Pagkakulo mga idol, ayan na siya. So antayin muna natin na makakaya na natin malagay sa ating bibig. So mainit pa, so hintayin lang muna natin mga idol. So ito na siya mga idol. So para sa kaalaman ng lahat at para palagi kayong manotify sa aking mga halamang gamot na i-share, uh, yan, i-follow nyo ako. At pagkatapos nyo akong i-follow, pindutin nyo yung bell, tapos lalabas dyan, pindutin nyo ulit yung all para palagi bawat upload ko manotify kayo para hindi na kayo mahirapan maghanap ng aking mga tutorial. So ngayon ay pagpapatuloy na natin yung ating tutorial. At kung napalo mo na ako, So may lalabas din sa dulo ng Mandaya Blast na notification bell. So pindutin mo rin yan at pakiselect ng all para palagi kang ma-update. So ngayon, ito na siya mga idol, maligamgam na siya. Uh, sundan nyo lang yung gagawin ko kasi hindi na ako makakapagsalita. Kung anong gagawin ko dito, i-gawin nyo rin. So ito na siya mga idol. So ayun, ang dumi mga idol. So yun, ang dumi. So isang baso yun, uubusin lang natin to hanggang maubos. So mainit-init pa to. Pagka ayun, ginanon nyo, tapos wala nang init. So yun na yun. Itapon na. Ulit. Siya pa nga, siya nga pala mga idol, mga kabatman, kung mapapanood nyo to sa, kung doon kayo makapanood sa aking Y T, sa YouTube channel, eh, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe din at paki-hit din ang bell notification para lagi kayong ma-update. Tapos, huwag niyong kalimutan na mag-comment mga idol. Ang comment nyo ay napakalaking tulong po yan sa akin at yung mga pag-react nyo ay nakakatulong po yan sa akin. So yun mga idol, huwag nyo kalimutan na mag-comment. Napakaganda pag nag-comment kayo. So, at paki-share nito mga idol kasi nga is para marami tayong matulungan. May butas man ang ngipin mo o wala, pwede ka nito. Maglilinis to, papatayin yung mga bakterya sa bunganga mo sa loob. At yun ang one hundred percent na masasabi ko sa iyo kasi subok ko na to. Napakasarap talaga. Mararamdaman mo talaga na mayroong mga natatanggal, may mga, oo, mararamdaman mo siya talaga na may nalilinis, nililinis niya. Hanggang maubos mga idol.
So yun na nga mga idol. So huwag niyo kalimutan na ganun lang kasimple maggamot. At huwag niyo kalimutan mag, mag-share para makatulong tayo sa ibang tao. So ayun mga idol, ingat kayo palagi. Then God bless. Palaging gumawa ng mabuti sa kapwa. So I love you.